Oo, kamusta?
Kamusta? Ano masasabi mo sa pinagdaanan mo?
May falls daw dyan sa baba. Pwede ba doon na lang tayo?
Hindi na nakakamatay pag tumalon, okay lang.
Pero pagulong-gulong ako dyan.
Yung
May isa pang bundok. Ito pa ning oh.
Ano?
Nakita mo sila? Ayun sila ah.
8:30. 8:30 ha?
Ayun pa sila ah. Yung pa.
Itel, ano masasabi mo?
Okay.
Okay. <laughs> Niloloko mo naman kami.
Yun lang. Okay lang. Diyos ko, tignan mo yung nilalakad nila. Tapos babalik ulit nila yan. Bababa tayo ulit.
Punchline.
Nasaan ba sila? Hindi ko
Hi.
Hindi ba pwede to?
makita.
Ito, bin. No? Pwede ba hindi ba pwede yung diretsong pag ano na lang?
Dramatic ang mga ano, statement. Uy! Hindi mo nakita yung ano namin doon.
No?
Sumbong kay Tulfo.
Hindi ba pwede yun? Dito yung
Joey kasi,
Kaya nga diba,
dire-diretso.
ano dito, hindi niya nirecon si Joey dito.
hindi pa pwedeng dito. Bakit kailangan doon? Nandun ba yung dagat?
Kaya nga eh.
Bakit hindi pwede dito?
Ah, kaya umoo siya? Siya ba umoo?
Sa likod pa yun, no? Hindi, hindi kaya.
Hindi, kung dito kasi, ay, sandali, kung dito ka daw dadaan, sa likod pa daw niyan. Eh, mas dito mas mababa. <laughs> Eh, nasa ba yung dagat?
Sa likod nga.
Gusto ko tumambling dito.
Ito, meron na raw dito eh.
Gusto ko na tumambling. Joey, asan ka na ba?
Joey!
Saan na ba kayo, Tony?
<laughs> Joey, nasaan ang dagat?
Ayun pa sila, oh!
Hindi ko na kinakaya to. Naligaw na ba tayo?
Hindi.
Wala akong masabi eh.
Eto pala, Joey na to. Oo.
Ha?
Ano nangyari?
Ano nangyari?
Gutom na kami!
Imagine mo, bababa, tapos bababa, baba, puro baba, baba, baba.
Joey, anong nangyari?
Bakit ganito?
Akyat, baba, akyat, baba, ganon.
May naghuhurmentado dito.
Puro akyat, baba, akyat, baba, paulit-ulit. <laughs> Bon, bon, day, day.
Market, market? Market, market?
<laughs> Ano ba yan?
Si Toto, si Toto! Wala pang makapitan.
Diyos ko na, es Toto. Toto, oo.
Hindi naman daw punchline to eh.
Tom-tom na ako eh. Gutom na ako dito.
Hindi, iba yung trail natin eh.
Ha?
Iba yung trail natin.
Bakit ba?
Hindi nga, hindi kasi ito yung dinaanan namin nag-recon eh.
Bakit ba naiba?
Oo.
Yung recon kasi, iba yung daan.
Paliwanag mo yan.
Oh, magpapaliwanag si Joey.
Sige, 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 paliwanag,
Oh,
Paliwanag ka, i-video mo yan ha.
paliwanag.
sige.
Talagang i-docu yan.
Kailangan namin ng ano eh.
Mo, pag hindi maganda yan, lagot ka sa amin.
Nung nag-recon sila, iba yung daan, doon ang
Oh.
Dito yun.
daan.
Eh, bakit ngayon?
Bakit binago?
Hindi tayo dumaan sa shifting.
Kaya nga, eh, ba't ngayon nga?
Dahil,
Dahil iniiwasan natin yung trail niya.
bakit?
Bakit iniwasan?
Kasi,
Parang si Manong.
Maraming napapahamak daw doon eh.
Parang napapahamak?
Parang si Man.
Oo, kasi matatanong daw yung mga dumadaan doon eh. Napapahamak.
Ah, pang beauty queen pala ang tanong.
Matatanong?
yes.
Sample ng tanong.
Tuloy ko, matatanong. Baka mapahamak tayo doon.
Um,
Para major-major lang pala isa sa
Pero di ba nag-recon na sila doon?
Hindi, kasi ano talaga, yung guide talaga,
Doon pa sa resettlement.
Hindi ko maintindihan.
hindi talaga tayo dumaan doon kasi yung guide, dito tayo dinaan.
Tatanong ng barangay.
Eh, sila hindi naman daw eh. Ayun no, sabi ng guide.
May sinabi daw si attorney sa kanila.
Sabi daw ni attorney sa kanila.
Sila mismo tinanong kaya namin, bakit ganun, kuya?
Bakit dito?
Pwede ba dumaan?
Nagkakaroon lang po ng pagpupulong dahil may mga nagtatalo.
Dahil ganito kainit. Dito muna. Dahil ganito kainit. Imaginein mo, anong oras na ate?
Okay, 8:30.
Tingin ng oras, patingin ng oras.
8:30.
8:30 in the morning.
8:30 na!
Sandali, ako ulit.
Okay.
Target time, alauna. Tapos na ang lunch. Ang merienda tayo darating doon.
O, sana, sana.
Hard.
<laughs>
High blood?
Torture!
Joan?
Tapos ganito pa. Mainit, walang puno.
<laughs> Ay, talaga nakapost.
Ano ba yan? Walang puno. O ako na lang pwede pupuno to?
Oo, tama. Walang puno. Walang puno.
Wala na ako.
<laughs> Pwede ba ako na lang yung puno? Ito na, oh. Malilim, malilim. Kalbo. Kalbong puno.
Baby, balik ka sa akin.
Ano ba yan?
Parang hindi ko na kaya nilalakad nila.
Kayanin natin yan.
Bukas na lang, pwede?
Doon kami bababa.
Tingnan ba to?
Sa dulong-dulo.
Ayun, nakita mo yung naka-red. Wala pa yun.
God.
Meron pa akyat.
Tara na kayo eh.
Ha? Kaya mas gusto ko yung tara kaysa dito.
Masarap yung Tara kaysa dito.
Malilim at malamig. Nakakawala ng stress. Eh, totoo. Diyos ko, my God.
Oo eh.
Init. Gutom.
Tagtuyot.
Tagtuyot. Ano, kalbo ang gubat. Walang araw.
Joanne, ano masasabi mo?
At higit sa lahat, walang makakapitan.
Ang init!
Bang! Dito naman, dito.
Super!
Teka lang.
Puro talay, puro sugat na.
Kanya-kanya segmento.
Aral talaga.
Ang init, tapos gutom na gutom na gutom na
Aral.
Gutom na si Joanne.
gutom na.
Giselle.
Ayoko na.
<laughs>
Ang layo pa pala. Akala ko pagkatapos nito, bababa na. Hindi pa pala.
Nakita mo ba yung bundok?
Ayoko
Sa
Nasa likod pa
na.
likod pa nun yung dagat.
Oo nga, eh, akala ko ito na.
Shoot naman.
Kayo na, kayo na.
Mas baka naman mas mabilis yung pabalik.
Di ba kayo na? May ako.
<laughs> Pa-EV.
Wala. Gutom na ako!
Wala na tayong kakainin.
Wala tayong
Pwedeng kainin. Hindi,
Hindi nga alam mo kung bakit. Ilan lang ba tayo nung sa una?
May nagagalit pa rin dun, may nagagalit pa rin
Kaya 5 kilo lang.
24.
dun.
Wala pang 24.
22?
Wala pa rin 20.
Wala pa.
18 lang yata yun eh, 19.
Ah, wala pa.
Direct. Hindi, nasa 20 yun.
At saka ang usapan,
Wala pang
20.
hindi dito ang daan.
20.
20 yun, no ka ba?
Usapang bigas po ito, mga kaibigan.
At usapan, hindi dito ang daan.
22. 22 yun, 22. 22 tayo nun.
Oo, teka, teka, teka.
O, 22. Okay, sige, fine.
O, ano naman masasabi niya sa bigas?
22. Kulang ang bigas.
Wala mang bigas.
Ay, bibitin yan for sure.
Ay! Diyos ko, ito na sila, oh!
Wala magbebet-bet.
Ayan na, simula na,
Ayun na sila,
Survive!
simula na.
ayun na sila.
Survive!
Survivor!
Survivor! Survivor's ready! <laughs> Tama.
Init!
May mga revelasyon!
May mga pag-aamok.
Nawawala yung dagat!
Kailangan ng hustisya!
<laughs>
Nalipat, nalipat na pwesto.
Dito lang yan sa Mount Nagsasa!
Nalipat!
Hustisya!
Sa magbabalik na!
Isyokot!
Baba!
Isyokot! Ay, asa na sila? Nawala na sila. Ayun.
By the way, pabalik na nga pala kami, hindi namin kaya.
<laughs> Dito na kami magte-tent.
Truck ang tawag dito. Hindi naman tayo pagkasunduan na daan.
Tama.
Ayan, si Attorney ano ha.
Okay. Sino una magsasalita?
Attorney!
Ayoko muna.
Ang magsasalita yung video.
Video.
<laughs>
<laughs> Pwede bang sa post live na lang ito? <laughs>
Hindi nyo na pag-usapan yung gano'n.
Ay, may sinasabi si Idel. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ano yun? Misa lang yung magsalita ah.
Sa post-climb nga eh.
Ano yan? Ano yan ulit? Huwag kami ngay. Ano yan?
Sa post-climb kayo mag-open ng ano.
Ano?
Hindi, wala na post life.
Okay. <laughs>
Ayun pala mag...
Ngayon pala magsasalita na sila.
So, kumusta naman? Inalagaan ka ba naman ni Grace?
Yahoo!
Pare.
Yun naman, oh. Yun ang tanong eh.
Oo, yun ang
Ito ang mahiwagang salamin.
Inalalayan ka naman ba ni Grace?
Alam mo ako, Joey.
Oh, ayan.
O sige, ito ang mahiwagang salamin. Magkalayo sila. Ako nasa gitna ba? May inaangal ka ba?
<laughs> Ay, may sinasabi siya. Ano yan?
Hindi na lang.
May sinasabi ka?
Ayoko na kasi ng email.
<laughs>
<laughs> Yun lang yun, promise.
Uwe.
Oo nga.
Diba, diba?
Uwe, totoo nga.
We. <laughs>
Eh. <laughs> Gusto mo malaman na totoo.
Joke, joke, joke!
O, sige, ano yung totoo?
Ayoko, baka makapanakit ako. Charot! <laughs> Huwag kang liar, ate.
Naghapunan na lang kami.
Ah, sige. Wala kami tanghalian doon. Dire-diretso. Alam mo tanghalian namin. Uy, bawang!
<laughs>
Diba? Hindi lang magbaon kami ano yung Vienna sausage.
Totoo yun. Boy Bawang. <laughs> Ang gandang pagkapares, no?
Vienna sausage.
Boy Bawang sa Vienna sausage.
Sobra. Correct. Kayo nga tinulog nyo na lang, di ba yung gutom? <laughs>
Si Hoya nagkasakit.
Yung nagkasakit pa. Hala, ayoko mangyari sa atin ganun may nagkakasakit, ano?
Ayan, grabe.
Ayan na sila. Amy, ano masasabi mo sa nangyayari? May nagkakaroon ng kaguluhan dito eh. Nawawala daw yung dagat at di sila makapaniwalang tatawirin pa natin yung bundok na yun.
Yun ba yun? Bakit ba natin?
<laughs> There's Dong, Sarah. Nag-aaway pa rin.
Hindi, pala, nasa huli pala.
Sinabi naman nila sa amin na ano, bababa talaga ng ridge. Binanggit naman nila.
Ano na?
Kapag angat dito, bababa pa ng ridge.
Bababa na naman.
Tapos, yun, makikita na daw doon.
Eh, sabi baba na lang, dire-diretso.
Bababa na lang.
Sumasamad na. Hindi po.
Baba na lang.
Ayun o.
Di bakit pa din? Ayun, ayun sila, oh.
Ayun po.
Ay, paakyat pa rin!
Pa.
Sila ba yun?
Bababa sa Oo, sila yun.
Oo, sila yun.
Ayun o.
Ayun.
Ayun pa.
Mga naglalakad.
Saan na naglalakad?
Paakyat pa yan.
Ayun, ayun na, may nakapula, may...
Yung may mga punong green.
Bababa ulit.
Nakita mo naman yung color red, di ba?
Saan yung red?
Kanina pa sila doon actually.
Sarah, kamusta ang iyong climbing?
Ang ganda.
Tin!
Kaya mo yan, Dong. Kaya mo yan.
Kanina parang hindi ko
Very good, very Katie!
Very good.
Ito, dagat din to. Dito na lang tayo.
Grace. Karen. Nasaan na si ano? Chiki.
Nandun si ay si Joey, pinapano.
Ako din. Pwede na yan, dito na tayo
Deng. Kumusta ka naman, Deng?
Hindi pa, tayo pa.
Hindi ka pa naman high blood.
Hindi, hindi na. Hindi naman.